Isang makabuluhang seminar ang isinagawa ng Adventist Possibility Ministries sa Northern Luzon Mission na may temang All are Gifted, Needed, and Treasured. Layunin nitong ipalaganap ang mas malawak na pag-unawa at suporta para sa lahat ng miyembro ng iglesia. Para sa Balitang May Pag-asa, ihahatid ni Iris Julian Tablizo.
Sa paglago ng Seventh-day Adventist Church, patuloy ding lumalawak ang pangangailangan ng mga miyembro nito. Bilang tugon, inilunsad sa Northern Luzon Mission ang Adventist Possibility Ministry Seminar na naglalayong kilalanin at palakasin ang papel ng mga differently abled na kapatiran sa misyon ng simbahan. Bilang tugon, inilunsad ng World Church ang isang espesyal na departamento na tinatawag na Adventist Possibility Ministries. Layunin nitong ipakita na ang lahat ng miyembro ng iglesia, anumang katayuan o kakayahan, ay may talento, may silbi at mahalaga sa mata ng Diyos. Sa Northern Luzon Mission Headquarters, isinagawa ang isang seminar na may temang All are Gifted, Needed and Treasured. Pinangunahan ito ni Ma'am Josie Calera, Direktor ng A P M ng Northern Luzon Philippine Union Mission. Katuwang si Ma'am Jenny Diaz ng N L M. Dumalo rito ang iba't ibang A P M leaders mula sa iba't ibang distrito upang magsanay at higit na maunawaan ang layunin ng ministeryo.
Mayroon tayong apat na objectives dito sa ating ginawang empowerment. Una, in-explore natin yung mga biblical foundation. Ito yung mga ginawa ng Panginoon na nakasulat sa banal na kasulatan kung paano niya trinit or in-approach. Pangalawa, uh, binigyan natin ng inspirasyon ng ating mga A P M leaders na ma-uphold ang dignity and potentials ng mga taong may mga special needs. Binigyan natin sila ng information na may pitong special people groups na in-engage. Ito po yung mga deaf, blind, uh, physically immobile, o yung mga taong gumagamit ng wheelchair, or mga taong hindi makakakilos dahil may kapansanan, yung mga taong may issues sa mental health nila, may mga challenges sila, yung mga orphans or vulnerable children, yung mga balo din, at yung mga caregivers natin. At ang pang-apat ay ma-establish natin ang ating Adventist Possibility Ministry sa ating mga lokal na iglesia.
Sa pamamagitan ng iba't ibang lecture at activities, hinikayat ang mga A P M leaders na maging mas sensitibo at bukas sa paglilingkod.
Upang masiguro na ang bawat kapatiran ay tunay na kasama at nakikibahagi sa gawain ng Diyos.
Adventist Possibility Ministries helps churches become more compassionate, inclusive, and Christ-centered by intentionally including and empowering people who face various life challenges.
Naging makabuluhan ang karanasan ng mga A P M leaders na dumalo at marami sa kanila ang nagpahayag ng kanilang panibagong pangako para ipatupad ang natutunan sa kani-kanilang lugar.
Una po ay masurvey po, malaman po kung sino-sino po sa loob ng church yung mga kategorya na napapaloob dito sa mga grupong ito at makikipag-coordinate po sa mga ibang mga churches sa district upang sa ganon ay lahat ng iglesia sa aming distrito ay makaalam tungkol dito sa A P M. At kung pwede po ay makipag-coordinate din po kami sa local government unit, sa mga barangay, upang sa ganon ay makapagbigay din po kami ng kaalaman, ng, ah, comfort, care sa kanilang mga nasasakupan.
Ito ang patunay na ang Seventh-day Adventist Church ay patuloy na nagbubukas ng pinto at pagkakataon para sa lahat. Dahil sa Diyos, all are gifted, needed, and treasured. Layuning maghatid ng balitang may pag-asa, ako si Irish Julian Vita Bliso, nagbabalita para sa Hope Today, H C N P News.